Eh, hey, magandang gabi. So, yan kasama, kasama ko yung kuya namin. Palagi yan side gig ko yan. Kakape. Eh. Siya naman nag-inom ng gatas. Ay, Uy, hurot. Very good. hi, guys. Hi guys. Inom ng gatas. Masu. Welcome to my channel. <laughs> welcome to my blog. Ina deh ini Welcome to my blog. <laughs> Ino mi gatas. No. Paket paket smiley. Oh yeah. <smiley> Istri ayah sila anak ini tahun depan. Bye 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 bye. Ini sila <laughs> ini nih. Nekau sila nekau Papa. Oh, okay siya guys, so Papa? Papa. Papas boy. Dadani. Ayaw niya matulog kasi ko. Sasama siya sa akin. Okay. May eh. Gusto sumama. Nagpahilot ako. Ayaw mo na? Ayaw mo na to. Eh magaling ayun ha. na. Tapos nang magpahilot. Sabi ko magtinapay tayo. Magkaantag pan, kaun Iya yeah, gatas, kurut na gatas niya. Ano? Kurut puno 'yan. Shot puno 'yan, shot puno, kumus na. Hmm. Bye as kumain itong ba ito. Kumain na ng kanin. Kumain na ng ano. Kumain na ng biskuit. Kumain pa nito. Yung tinapay nga 20 pesos gani. Isa lang kakain nun. Pag di mo yan yan ano, 40 pesos. Saglit niya lang yan. Isang upuan lang. Lakas kumain ng tinapay. may maya konti. After 1 hour, kain na kanin. Kain ng kanin. Hmm? Tulo, sorry. Ganto ako kumain at magkape. Nasawsaw ko yung tinapay Nahi guys. Nahi, nahi, guys. Nahi guys. Nahi guys. guys, sleep na me. Eh. Inom ka water. Aba, hindi mo lahat ng tinapay pinasok sa bunga nga. Iluwa. Hmm. Okay. Mag-usapan natin yung ano. Bukas yung bakla na ayaw mo patawag ng Sir. Si Sir Jude Bakalso. Yan lang muna guys. Matutulog na kami. Bye bye guys. Bye bye ka na guys. Bye bye guys. Bye bye guys. Matulog na kami. Sleep na. Sleep na. Ay napapauwi na. Sleep na. Ina-ina, Ina papa Ina-ina sup papa Papa Ina Papa Ina Sleep na Sleep na Sleep na Kiss ni papa Kiss your papa lali. Sleep na Sleep na, kiss na papa Kiss ni papa Oh papa buat papa Nih. Hmm. Nih. Hey. Oh, papa, papa. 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 You kiss your papa. Bye-bye, mm. guys.